Time check, 4:32 ng umaga, madaling araw. Kami dadayo maniksay sa Pampanga. Hinihintay ko lang ang tropa.
A few minutes later.
Ayan, oh.
Hindi, di man siya lumulutang. Ano yun?
Nagagapang.
Gapang.
Gapang, oh.
Gumagano, no?
Yan, oh. Training, ano ba? Nagka-training, no?
Alam niyo po ba yung toman, parang isda din yan.
Oo.
Ay, ano?
Asa yung pamputo natin, idol?
Eh, kamukha ng ano yan, dalag.
Ayan, oh. Taga-backup lang po ako.
Sa video, hindi ma-justify na malaki. Pero sa actual, ang laki talaga, oh.
May nakabaril, sir. Say hi naman dyan.
Ay, ano?
Toman is real.
Oh,
Ayun, oh.
Toman is real daw.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Pumasok yata yung bala mo, pare.
Toman is real.
Ayun, hilahin mo na lang, hilahin mo. Nakalabas.
Baka umatras ka pa, idol. Baka
Baka matoman is real ka dyan.
Ayun, oh.
Mga ilang kilo? Ay, meron Kasi laki nung, no, silaki, oh, no, malaki na konti yan.
Wala. Ayan yung pa
Sa nahuli ko.
Laki.
Sir, hawakan mo, sir. Para ma-picture kita.
Ayos, ah.
Oh, panoorin nyo na lang yung ano niya.
Ayan, hawak ni Papa Ewic, oh.
Oh. Ay, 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 lumalaban, lumalaban, lumalaban. Sapukan eh, sapukan eh.
Yan.
Ay, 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 mahulog, mahulog. Harap mo rito, idol. Baka mahulog pa doon.
Kumuha tayo ng model natin.
Ito, tunay.
Yan.
Oo, oh, magkakulay nga.
Yan, oh.
Yun, oh.
Tunay na isda.
Ayan. Oh, hindi na kwento yan.
Ayan, oh.
Tunay to, hindi to kwento.
Hindi na kwento talaga, tunay na tunay, oh.
Kita niyo mas laki, oh.
Ayun, laki, oh.
Oh, tingnan nyo naman, oh.
Kalahati na ng katawan niya, oh.
Pantay sa ulo niya hanggang sa bewang, oh.
Hanggang bewang ko.
Oh, kalahati na.
Ang galing, oh.
Ayan, oh.
Solid. Ayos.
Panalo.
Ayos.
Panalo.
Mga tropa!
Ayan, oh. Ayos na ayos. Hindi ako nakatira nito, ah. <laughs> Oh, grabe. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng tunay na toman. Ayan, oh.
Ayun, buhay ba yan?
Ang lalaki pala. Saan tingin mo natimbang to ng mga 5 kilo, ayan, oh.
Meron. Meron.
Nandun sa bag yung aking timbangan, eh. Ayan, oh. Eh, dalag kong huli, eh. Ganito lang ang pinakamalaki. <laughs> Yan pala, eh. Wala sinabi, pag tuman na, oh. Ano nyo naman yan, oh. Ayan, oh. Sus Maria Josep. Hindi ko matago sa palad ko yung ulo. Oh, grabe.
Sukatin nyo nga sa kamay yung isang toman, yung nauna. Yan, oh.
Dadangkalin natin. Isa,
Dadangkalin natin.
dalawa, tatlo, hanggang buntot, apat.
Ito, tumitimbang to ng 5 to 6 eh. Ganun din to. Ito sigurado sa 5.
Nasa 5 na, no?
Oh, ito.
Tapos may
Balik. Tapos meron tayong local na dalag at saka silver. May mga tilapia din yan.
Silver, ano?
May mga tilapia na malalapad.
Ayos pala, no? Kasi sa Olongapo, yan lang ang meron kami doon. Itong native na dalag lang eh.
Native, no?
Arroyo, grabe, ang dami doon.
Ang kapal, oh. Galing na ako doon talagang kahit saan. Ito yung pinakamalaki, oh.
Ito ang, oo.
Ito yung pinakamalaki. Ito yung pangalawa.
Ayan talaga, hindi ma-appreciate sa video. Pero pag actual talaga eh, talagang napakalaki.
Sa actual, napakalaki.
Kasi mahirap i-justify sa video lang. Kung makikita nyo lang na actual, oh. Imagine nyo na lang itong plangganang ito. Ayan, oh. Lapad niya, no. Sa tatlong tuman pa lang, halos mapuno na. Grabe.
Oh.
Dati pinanonood ko lang sa mga vlog. Ngayon nakikita ko na ng actual, no?
Ayun.
Personal.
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 Malaki pala to doon. No.
Malaki.
Oh, malaki.
Buhay po.
Buhay pa nga. Tinanggalan ko ng tubig kasi mabibilas
Oo, mabibilis ah.
Ah, nabibilas yan pag may tubig.
Layo ng totoong dalag eh.
Ah, oo, malayo eh.
No.
Yung dalag na yan guys, mga ano na yan. Kung 1.5 kilo eh, mayroon na yan.
Oo.
Ano ito rin nila pambiragdag?
Dalag. Dating ka rin.